Mababang asukal sa dugo, hypoglycemia. Kapag ang iyong blood glucose ay bumaba sa 70 mg/dL or 4 mmol/L, ito ay tinatawag na hypoglycemia. Ito ang ilan sa mga babala o palatandaan ng hypoglycemia. Pagpapawis, labis na pagkagutom, mabilis na tibok ng puso, nahihirapang magsalita ng malinaw, pagkairita, pagkahilo, panghihina, malabong paningin, pag-iyak ng walang dahilan, panginginig. Minsan ang hypoglycemia ay maaring maging seryoso at maaari kang mawalan ng malay o magkaroon ng kombulsyon. Tandaan, hindi palaging sanhi ng mababang asukal sa dugo ang mga sintomas na ito. Laging mag-check ng blood sugar level kapag ikaw ay may masamang nararamdaman. Huwag manghinala, laging sukatin ang asukal sa dugo. Paano gamutin ang hypoglycemia o blood glucose na mas mababa sa 70 mg/dL or 4 mmol/L? Uminom ng isang kutsarang syrup o honey. O kaya, kalahating tasa ng regular na soft drinks. Pagkalipas ng 15 minuto, mag-check ng blood glucose. Kung higit sa 70 mg/dL, kumain ng merienda. Kapag mababa sa 70 mg/dL, uminom ng regular na soft drinks. Pagkalipas ng 15 minuto, mag-check ng blood sugar. At kapag mababa sa 40 mg/dL, tumakbo sa malapit na ospital sa emergency room. Kapag may taong nakakaranas ng kombulsyon o nawalan ng malay, huwag silang subukang pakainin dahil maaari itong mabulunan at magdulot ng panganib sa buhay. Mangyaring gumawa ng agarang aksyon kapag mababa ang blood sugar level.